Mukhang mahal na mahal niyo ni Olivia ang isa't isa. Gagawin ko yun para sa'yo.
Ang finale episode ng teleseryeng Linlang sa Prime Video ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga manunood. Habang maraming natuwa sa katapusan,
Hindi mo naman kailangan magtago sa akin.
may mga hindi rin natuwa, lalo na sa naging pilit na happy ending para kay Kim Chiu bilang Juliana Luwalhati.
Kung ano nangyayari sa'yo dito.
Ayon sa mga komento ng netizen,
Naman po ang sarili ko.
ibinabala ng isang viewer na masyadong na-hype ang Linlang, na nagresulta sa mataas na expectations.
Sino-sino yung mga yan? Sabihin mo sa akin yung mga pangalan nila, i-report ko.
Bagaman overall okay naman daw, may bitin at minadaling bahagi, ngunit
Di pa naman ako sigurado, Victor.
sana raw hindi pinatay si Olivia. May isang nagrereklamo sa hindi magandang pagtatapos, tanong kung bakit si Juliana pa rin ang nanalo. May nagpahayag ng disappointment sa mabilis na pagtatapos, at nagsuggest ng season 2 agad.
Pero kung gagawin ko,
Inisip ng netizen na nalinlang sila.
Iiwan mo ako?
Isang manonood ang umaasa sa mas makakatotohanang pagtatapos, ngunit nadismaya sa naging resulta. Sinabi na sayang lang ang inis sa mga nakaraang episodes dahil sa ending.
ayoko maging panggulo. Alam ko,
May pumuna sa maraming butas sa kwento ng final episode, tila nawawala ang coherence.
isa na dun yung pag-aayos ni Abby.
Isang opinyon na tila hindi pa sanay ang mga Pilipino sa 14-episode series, at nagreklamo tungkol sa story editing.
Baka di mo na rin kasi ako kailangan eh.
Hiling na sana'y hindi ipinilit ang Juliana Victor sa ending, at mas maganda sana ang Victor Olivia.
Binanggit ng isang netizen, na hindi mawawala sa Pilipinong teleserye ang kakaibang pagtatapos, na parang fever dream, na nag-iwan ng tanong sa isipan ng mga manunood. Sa kabuuan, ang finale ng Linlang ay nag-iwan ng magkakaibang damdamin sa mga manunood, may mga natuwa at mayroon ding mga hindi nasisiyahan sa naging resulta ng kwento.
Mabuti na lang din maayos yung pagsasama niyo ni Alex, ano?
Kayo mga ka-showbiz buzz, happy, sad or disappointed ba kayo sa finale ng Linlang? Please leave your comments and reactions below.